Ito si Boss Ace.
Shoutout po sa mga subscribers ni Kuya Jake. Yan, huwag po kayo magsasawa manood sa mga na-upload ni Sir Jake.
Yun, thank you, Boss Ace. Ito, may nagustuhan na sila ate, oh.
May buyer tayo.
Tsaka sila boss.
Oh, taga Bustos pa pala sila, sir.
Taga Bustos. Yan. Ayan, nagustuhan na ng anak ni boss, oh.
Binigay ko na 7 eh.
Ah, ba, murang-mura na, ah.
Nakabenta na tayo, kaya mura natin bibigay yung mga natira.
Ayan, mga boss, oh. 7K lang nakuha nila, sir, oh. Ayan, oh. Ganda. Cute.
7,000.
Pag, may pag ka na.
Basta nakabenta tayo, bibigyan natin mura yan.
Ayan, madali kausap si Boss Ace, mga boss.
Oo.
Ito na lang ang titira mo, Boss Ace.
O, yan siya na lang, apat yan eh.
Ito, mga boss, una-una na lang.
Apricot.
Magkano to, Boss Ace?
7,000 fixed price.
Ayun, 7,000. Fixed price na. Ayan. Ito, mga chihuahua long coat.
Chihuahua logo, 6 months.
Ayun, 6 months na. Magkano yan, Boss Ace?
9,000 negotiable.
Ayun, 10,000, negotiable pa.
Man siya, maliit lang yan ah.
Ayun, 10,000, negotiable pa. Yan.
Ano?